Ligo muna. Tapos na po kami sa pogi-pogi sa baba. Maganda ning araw. Pero nakatay naman po sila. Ito si Winter ngayon, paliliguan ko. Sige. <laughs> Ito. Shampoo nila. Ah, pet shampoo. Madre Cacao. Madre de Cacao. Itong tubig nila, nilagyan ko ng mainit. Pakulo ko ng tubig kanina para mabawasan ang lamig. Ayan. Dalawang araw silang hindi naliligo. Eh, maganda naman ang panahon na ngayon. Kaya, nagaya muna sila sa baba. Eh, binaba ko muna sila. So, nakadumi sila, nakawiwi pa. Perfect score, ika nga. Kaya ngayon, maligo sila. Kasi mahirap pag umuulan. Kahit umuulan naman, pag walang ulan, ang ginagawa ko, sinisiyam ko sila na walang ulan. Ito ngayon si Winter, isang taon. Kahit o, ano, paliguan ninyo yung aso ninyo. Kayo mahilig mag-alaga ng aso, mga ganitong maliliit. Mga sityo sila. Pero mabait sila. Hindi sila nangangagat. Bagamat kumpleto naman po ito sa injection. Lahat ng injection eh, binibigay naman sa kanila. Siyempre, alaga mo. Eh, mahal mo sila. Mahal ka naman nila. Eh, dapat lang alagaan mo sila. Ganyan po ang pag-aalaga ng aso. Hindi po pwede yung kung aso lang, baka sabihin nyo, hindi. Ako, iba nga ako. Ibang treatment ko sa aso. Lalo na yung mga ito, kasama namin natutulog. Kaya pag maglaro sila, ka, naistorbo kami sa paghiga. Okay lang. Kasi aso naman namin sila. Kaya, gano'n na lang ang pag-aalaga ko sa kanila. No?
Ayan, hindi sila nalalamigan masyado kasi mainit ang tubig. Ilagyan ko ng mainit. Ano ito? Si Winter. Isang taon lang ito. One year old. Ito June. Kaya, napakabait. Sandali, inaalis eh. Pagpag, pagpag. Kailangan magpagpag sila eh, kasi makapal ang balahibo. Kaya sa susunod, baka pagugupitan na sila. Kasi kulot sila eh. Lumilitaw na yung pagkakulot nila. Okay. O, pagpag pa, pagpag pa. Sige. Pagpag pa. Isang pagpag pa. Yan. Oo. Tuto ka na. Pag sinabi nagpapagpag na. Eh. Ayan. So, nakaligo na po ito, ano, si Winter ito. Ayan. Nakaligo na siya. Kaya pupunasan na lang natin. Alam niyo, pag mag-alaga kayo ng aso, ibigay niyo lahat. Pagkain nila, araw-araw, bago luto, atay matma, atay balon-balo na ng manok. Meron pa silang pedigree, ha. Bukod sa atay batong balo na ng manok, meron pa silang pedigree. Yan, pagkain. Masustansya yung pedigree. Siyempre, food supplement yun eh, sa mga aso. Very nice yun. Ano? Kaya, tapos kumpleto pa sila sa lahat ng injection. Maging sa rabies. Kaya hindi naman ako nag-aalala kung makakagat man. Meron silang anti-rabies. Pero hindi sila nangangagat, mabait sila. Eh, sanay sa mga tao, kaya gano'n, ano. Sige po. Itong inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista, inyong kaibigan, Jesus, nag-aalaga ng Shih Tzu. Shih Tzu po sila.
Sityo sila. Ayan o. Uy, ayan na, naka-video ka. Huh. Bakit? Naka, na-preskohan ka ba? Sige, yung isa naman. Sige po, kukunin ko naman si Summer. Hanggang dito na lamang. Like and share and share and share. Sana nagustuhan niyo po, ano? Pakainin niyo po silang hindi tira-tira. Pagkain po nila hindi tira-tira. Bagong luto, araw-araw. Sige. Hanggang dito na lamang, ano? God bless us all.